Hello, hello mga katigang. Manananghalian na tayo. Kahit walang isda, medyo masaya pa rin dahil may kanin. <laughs> Isda sana eh. <laughs> Kaya lang wala eh. Puros karne na naman eh. Ewan ko ito. Awang, ewan ko yan. <laughs> Hindi naman, hindi ano ito eh. Sabi nila hindi raw uh, orange chicken yan eh. Pork daw yan eh. Ito naman yung gulay namin. Itong soup namin ay uh, egg drop. Egg drop soup. Kaya masarap siguro. Kasi egg drop eh. Paborito ko ito eh. Ito yung kinukuha ko sa sa buffet pag kumakain kami. Hmm. Masarap nga. <laughs> At ang aking panulak ay piña colada. Pinya pa rin. Ayan. Na mayroon siyang lemon. Pinigaan ko ng isang lemon. Kaya ngayon, wala tayong aantayin pa. Wala na antayin pa natin ng December. Pasko. Malayo pa yan. Okay, okay. Kaya kainan na. Bye-bye.